Nag-aalala na ang mga residente sa Rodriguez, Rizal dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig baha. Kunin naman natin ang balita kay Ces Pineda. Ces, kamusta sitwasyon dyan?
Yes, Wedge, narito ang update natin sa kalagayan ng panahon sa Barangay San Isidro, Rodriguez, Rizal. Nababahala na ang ilang residente sa Barangay San Isidro dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig sa ilog na maaaring magresulta sa pag-apaw anumang oras. Sinuspindi na ang klase ng mga estudyante kahapon pa lamang dahil inaasahang mas malakas ang pag-ulan sa araw na ito. Kasalukuyan namang nasa yellow warning ang bayan ng Montalban kasabay ng pag-apaw ng Wawa Dam. Ngayon, patuloy pa rin ang pagbabantay sa level ng tubig sa ilog habang hindi pa rin tumitigil ang pag-ulan. Pinapayuhan ang mga residente na maging alerto, ihanda ang mga emergency bag at makinig sa mga opisyal na anunsyo. Yan muna ang ating update sa Barangay San Isidro, Rizal, Princess Pineda para sa NET25 News Update.
Ces, mayroon bang mga taga-barangay San Isidro dyan na mga opisyales, mga barangay tanod na nakaantabay din para kung sakasakali yung mga maaapektuhan kung sakaling talagang tumaas palalo ang tubig dyan sa ilog?
Yes, Wedge, sa kasalukuyan ay may mga nag-iikot pula sa barangay para bantayan yung mga residente at mapanatiling maayos ang kanilang kalagayan.
May naka-standby ba dyan ang mga bangka kung sakasakaling kakailanganin at nakaantabay rin bang mag-evacuate yung mga residente dyan sa lugar?
Sa ngayon, Wedge, wala pang mga nakikitang mga bangka na maaaring pang emergency sa mga residente, ngunit mayroong mga nakabantay na mga opisyales para sa kanila.
Paano yung mga papasok dyan sa may lugar na yan, Princess, sa may Rodriguez Rizal? Hindi ba matraffic yung daloy ng trapiko dahil sa mga baha na nadadaanan?
Yes, Wedge. Marami nang na-stranded dahil sa baha na kasalukuyang may mga kalsada na hindi madaanan.
O sige, bigyan mo kami ulit ng update maya-maya. Maraming salamat si Princess Pineda mula dyan sa may Rodriguez, Rizal.